Laganap na ang text ngayon. Kaya dapat habang maaga, maturuan ng tao, lalo ng kabataan, sa tamang paggamit at pakikipag-text kung kani-kanino para hindi sila maabuso at hindi rin sila mapahamak. Subukan natin. Excuse me. Sinong ka-text mo?
You know.
Siya? Aba, ayan, nakita nyo naman. Dalawang minor de edad na nagte-text. Walang pakundangan. Text ng text at patago sa mga magulang. Ang tawag dyan, premarital text. Tingnan naman natin ito. Kita nyo naman tong dalawang to. Nagte-text, nasa tamang edad. Pero kita nyo, ang mga telepono, walang casing. Wala silang pakialam kung malaglag, hindi protektado. Ang tawag dyan, unprotected text. Excuse me. Sinong ka-text mo?
Ah, di ko kilala eh, number lang. Basta nag-text siya, so nag-reply na lang ako.
Yan. Kita nyo naman, basta lang nakikipag-text sa mga hindi kakilala, ang tawag dyan, casual text. Maghahanap pa tayo. Excuse me. Anong ginagawa mo?
Text. Kuya.
Sino ang ka-text mo?
Yun oh.
Huh! Kita nyo naman, dalawang lalaki na magka-text. Ang tawag dyan, same text affair. <laughs> Ganda. Excuse me, anong ginagawa mo?
Nag-GM lang ako sa lahat.
Ay, ha, nako, guys, masama yan. Ang tawag dyan, group text. Ew. Maghanap pa tayo. Excuse me. Sino ka-text mo?
Ah, si Kring tsaka si Nira.
Ang tawag po dyan ay threesome text. Nako, kailangan mag-ingat kayo sa mga lalaking may mga dual SIM dahil hindi yan naiiba sa mga lalaki na merong dalawang cellphone at yung isa ay nakatago. Mag-iingat kayo dahil baka ma-PUK kayo. Ay, sandali. May nag-text. Nag-text ang misis ko. Pinapauwi na ako. Ayan ha, sana naman may natutunan kayo sa ating text education. Tandaan, text is good, but there is nothing like text within marriage. Pero kung talaga hindi kayo makatiis, you better practice safe text. <laughs>
Hoy! Ano ka ba? Kanina pa kita tinetext, hindi ka sumasagot. Gusto mo ba talakang kita dito ng personal, ha? Ano oras ka ba uuwi? Uuwi ka pa ba? Bakit di ka nagte-text? Ano ka ba? Nakakainis ka na.
My wife.
Yo, ano tawag dyan?
Ano?
Yan ang oral text.
Ay! Oo nga, no?